Ang bingi na estudyanteng si Dot ay mag-isang nakaupo sa cafeteria habang ang kanyang kikay at magandang stepsister na si Nina ay nasa kabilang table kasama ang mga kaibigan nito. Habang pinag-uusapan nila ang crush nilang si Connor ay napansin ni Nina na tinitignan sila ni Dot, kaya sinigawan niya ito. Tanong ni Michelle ay bakit ba kasi sila nag-adopt ng freak sa bahay nila. Gustong umupo ng guidance counselor sa tabi ni Dot, ngunit biglang tumayo ang dalaga at umalis. Nagtago siya sa paborito niyang lugar sa banyo at maya-maya ay hinila siya palabas ni Nina para umuwi. Habang naghahanda ng hapunan ang ina nilang si Olivia ay sinabihan niya si Nina na subukang tanggapin si Dot bilang kapatid, ngunit sagot ng dalaga ay hindi niya desisyon ang ampunin siya. Ang ama nilang si Paul ay nasa botika nang kausapin siya ng guidance counselor. Nag-aalala ito dahil palaging malungkot si Dot sa paaralan at sabi ni Paul ay kakamatay lang ng kanyang ama habang ang ina niya ay nawala nung siya ay 7 taong gulang pa lamang. Giit ng guidance counselor ay isa siyang mabuting tao dahil kinupkup niya si Dot. Nang dumating si Paul ay binati niya ang mga dalaga. Sabi ni Nina ay hinimatay na naman ang mama niya sa sala, at agad naman itong pinasa ng mister sa kanilang kwarto. Binigyan niya ng painkiller si Olivia at nalungkot ito dahil feeling niya ay nagiging pabigat na siya. Sa hapunan ay ipinahiwatig na naman ni Nina na ayaw niya ang pananatili ni Dot sa bahay. Pagkatapos ay nagpaalam siya na doon siya matutulog sa bahay ni Michelle para makapagbanding si Paul sa bago niyang anak. Sa paaralan ay napansin ni Dot ang isang music room. Pumasok siya rito at nagsimulang tumugtog ng piano nang mapansin siya ni Connor sa labas, at tila namangha ang binata sa kanya. Pagpasok niya ng banyo ay nakita niya si Nina, at sabi nito ay kailangan niya ng konting kolorete. Habang nililipstick si Dot ay humihingi ng paumanhin si Nina sa naging asal niya. Nang umalis ito ay nakita ni Dot sa salamin ang ginawa ng kapatid sa kanyang mukha. Nang gabing iyon ay sinabihan ni Paul ang anak na lalong gumaganda ang buhok niya. Pinasalamatan siya ni Nina at naghalikan sila. Nahihirapang makatulog si Dot kaya kinuha niya ang abo ng kanyang ama at sinalaysay kung gaano niya kamahal ito. Tinikman niya ang abo at ikinalat sa kanyang mukha, at maya-maya ay pumunta siya sa banyo para maghilamos. Pagbalik niya sa silid ay napansin niyang hindi nakasara ang pinto ni Nina, at pagsilip niya ay nakita niya ito kasama ang ama sa kama. Agad tumakbo si Dot sa kanyang silid, at ilang araw siyang hindi mapalagay dahil sa kanyang nakita. Isang gabi ay nagpaalam ulit si Nina na dun siya matutulog sa bahay ni Michelle. Pinagbawalan siya ni Paul dahil may pasok pa bukas, ngunit nilandi niya ito at sinabing natapos na niya ang kanyang mga assignments. Nang tawagan siya ni Michelle ay umalis kaagad ang dalaga. Gamit ang papel ay nagpaalam si Dot kay Olivia na manunood siya ng sine. Sinabi ng ina na ihahatid siya nito, ngunit pinigilan siya ni Paul at sinabing wala siya sa kondisyon para magmaneho. Habang hinahatid ng amain ay makikitang hindi mapalagay si Dot. Sa sinehan ay nakita niya si Nina kasama si Connor at mga kaibigan nila. Tinanong ng binata si Michelle kung maaari bang umupo si Dot sa tabi nila, ngunit tumanggi ito. Pinagtawanan nila ang dalaga dahil nanunood ito ng sine kahit bingi naman ito. Ibinunyag ni Nina na nawala lang ang pandinig ni Dot simula nung namatay ang mama niya. Kinabukasan ay mag-isa na naman si Dot sa cafeteria, habang sa kabilang table ay pinaplano nila Nina ang pagpunta sa house party ng kanilang kaibigan. Nagdadalawang isip si Nina ngunit pinilit siya ni Michelle at sinabing pagkakataon niya iyon para maararo ni Connor. Habang tumutugtog ng piano si Dot ay palihim siyang pinapanood ni Nina.
Naputol ang string ng piano at nang subukan nitong etono ng binging kapatid ay napagtanto ni Nina na baka nakakarinig talaga si Dot. Kinabukasan ay tinabihan ni Nina si Dot sa mesa. Sinubukan niya ang pandinig nito sa pamamagitan ng pagsabi ng mga masasakit na salita. Pagkatapos ay idinetalye niya ang ginagawa ng ama niya sa kanya at sinabing papatayin niya ito mamayang gabi pag dinala na ni Michelle ang baril. Tila walang narinig si Dot kaya nagalit si Nina at umalis. Nang tumugtog ulit si Dot sa music room ay nakita niya si Connor na nanunood kaya huminto siya. Inanyayahan siya ng binata na lumabas ngunit inisnab lang niya ito at umalis. Isang gabi ay biglang dumating si Connor sa kanilang bahay. Inakala ni Nina na si Michelle ang hinahanap niya, ngunit tinanong ng binata si Dot kung sasama ba siya sa library para sa lab report. Maya-maya ay dumating si Michelle at inabot ang isang paper bag na agad namang itinago ni Nina sa backpack. Hindi mapalagay si Dot sa laman ng paper bag at tinanong siya ni Nina kung ano ang tinitingnan niya. Tumayo si Dot at umalis kasama ni Connor. Habang nag-uusap ang magkakaibigan ay pumasok si Paul at tinawag ang anak niya. Pagbalik ni Nina ay pinauwi na niya si Michelle at sinabing hindi siya makakasama sa house party. Samantala, si Connor at Dot ay nasa isang kainan kung saan ipinagtapat ng binata na may gusto siya rito. Hindi naging komportable si Dot nang simulan siyang landiin ni Connor at nang may dumaan na ambulansya ay agad siyang umuwi. Nang makita niya ang bag ay dali-dali niya itong binuksan at nalaman niya na mga adult movies lang pala ang laman nito. Pagpunta niya sa silid ni Nina ay narinig niya si Paul na minamanyak ang kapatid niya. Binasag niya ang isang rebulto para matigil sila. Kumuha si Nina ng dustpan habang si Paul ay lumabas naman na parang walang nangyari. Nagtulungan ang dalawa para linisin ang mga nabasag at maya-maya ay bumalik si Nina sa kwarto na umiiyak. Tinabihan siya ni Dot at niyakap hanggang sa siya ay makatulog. Isang gabi ay nanood si Dot ng basketball game kung saan naglalaro si Connor. Pagkatapos ng laro ay pumunta ang dalawa sa swimming pool ng paaralan. Dahil kumpiyansa siyang bingi ang dalaga ay binahagi ni Connor ang mga bastos niyang sikreto. Maya-maya ay naghubad na si Dot hanggang sa tuluyan na silang nagsalpukan. Pagdating ni Nina ay binigyan siya ni Paul ng mamahaling bag at nang magpasalamat siya ay sinimulan siya nitong hawakan. Pinigilan niya ang ama at sinabing pupunta na siya sa kanyang silid. Samantala, tila hindi nag-e-enjoy si Dot sa salpukan nila ni Connor. Nang makita niya ang oras ay agad siyang tumayo at iniwan ang binata. Pinaplansya ni Nina ang kanyang uniform nang subukan na naman siyang manyakin ni Paul. Sinabihan niya ang ama na may sorpresa siya sa kanya ngunit kailangan niya munang pumikit. Susunugin na sana niya ng plansya ang mukha nito nang marinig niyang dumating si Dot kaya napahinto siya. Ibinunyag niya kay Paul na siya ay buntis at tinanong ng ama kung ano ang plano niya. Humingi si Nina ng $1,000 para ipa-abort ang bata. Pumayag naman si Paul at umalis. Maya-maya ay tumabi si Nina kay Dot sa kanyang kwarto at sinabing hindi niya kayang patayin ang kanyang ama. Sa tulong ng interpreter ay inanyayahan ni Connor si Dot sa kanilang school dance ngunit tumanggi ito at sinabing siya ay mali para sa kanya. Nakita ito ni Michelle at ininsulto na naman niya si Dot ngunit sinabihan siya ni Nina na tumigil na.
Nang gabing iyon ay dinalhan ni Nina si Dot ng damit para sa sayaw. Sinabi niya sa kapatid na siya ay aalis at gagamitin niya ang $1,000 para makapagsimula. Inamin din niya na hindi talaga siya buntis. Nilagyan niya si Dot ng lipstick at sa pagkakataong ito ay maayos na niya itong ginawa. Sinubukan ni Dot ang damit ngunit tinanggal din niya ito at pinunasan ng lipstick dahil ayaw talaga niyang pumunta. Nakakita si Paul ng mga tampon sa bag ni Nina at kinumpronta niya ito dahil sa pagsisinungaling na siya ay buntis. Sinaktan niya ito at sinubukang ipilit ang sarili niya sa kanya. Naririnig sila ni Olivia ngunit umiyak lang ito at walang ginawa. Si Dot naman ay kumuha ng string ng piano at sinakal si Paul gamit nito. Sumisigaw siya na lubayan na niya si Nina at maya-maya ay biglang bumagsak ang ama na wala ng buhay. Habang umiiyak si Nina ay dumating si Olivia na tila wala sa ulirat. Pagkatapos ay sinabi niya na isa itong himala dahil nakakarinig na si Dot. Nang maglaon ay dumating si Michelle para sunduin si Nina. Paglabas nila ay pinaalala ni Dot na dapat nilang ilibing ang backpack pagkatapos ng school dance. Sinubukang tignan ni Michelle ang bag at pinagalitan siya ni Nina. Nang makita ni Connor si Dot ay niyaya niya itong sumayaw, habang si Nina naman ay nagtatago lang sa banyo na dala ang backpack. Samantala, si Olivia ay naiwan sa bahay na nakatulala sa tabi ng bangkay ni Paul. Biglang iniwan ni Dot si Connor, at nang tawagin siya ng binata ay lumingon ito. Napagtanto ni Connor na nakakarinig pala si Dot, at nanlumo siya dahil ikinwento niya rito ang marurumi niyang sikreto. Sinubukang humingi ng tawad ni Dot ngunit minura siya ng binata at umalis. Nang maglaon ay dinala ni Dot si Nina sa kakahuyan at huminto sila sa isang sapa kung saan kinuha nila ang mga dugo ang damit sa bag at nagsimula silang maghukay. Tinanong ni Nina si Dot kung bakit siya nagkunwaring bingi at sagot ng kapatid ay dahil gusto niya laging mapag-isa. Tugon ni Nina ay di na siya dapat magpanggap dahil hindi na siya kailanman mag-iisa. Ngumiti si Dot, at pagkatapos nilang ilibing ang mga damit ay umuwi na sila sa bahay. Pagdating ay nakita nilang dinadala na ng mga pulis si Olivia. Inako ng ina ang pagpatay kay Paul at sinabing ginawa niya yon dahil sinasaktan sila ng mister. Sa huli ay naging matalik na magkaibigan din ang dating bully at ang binubuli na kapatid. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.